Okay, magandang umaga sa bawat isa. Ngayon ay pag-uusapan natin ang estruktura ng lipunan. Simulan natin sa Sumerian. Nung nakaraan na pag-usapan natin ang patungkol sa kabihasnan, iba't ibang kabihasnan noon. So meron tayong Mesopotamia, Indus, China at sa Ehipto. Okay, so simulan natin ngayon sa estruktura ng lipunan sa Sumerian. So meron dito sa antas ng lipunan ng mga Sumerian ay may iba't ibang uri ng lipunan. Simulan natin sa mga pari at hari or tinatawag nilang NCO Lugal. Ang ibig sabihin nito ay may mataas na kapangyarihan, kapwa sa aspetong politikal at relihiyoso. Sa Ur, Uruk at Lagash ay pinamumunuan ito ng hari na tinatawag nating NC, pinuno ng lungsod, o Lagash naman sa dakilang tao naman ang tawag nila. So pagdating naman sa pamahalaan nila, may tinatawag naman tayong teokratiko. Ang ibig sabihin naman nito or theocratic, ang ibig sabihin ay hari at pari ang namamahala ng mga templo at ritual para sa kanilang Diyos. So matataas na tao pagdating sa antas ng lipunan, matataas na tao ang mga teokratiko pagdating sa Sumerian. At may tinatawag tayong ziggurat. Okay? So pinag-uusapan natin dito yung mga ambag pagdating ng mga kabihasnan, okay? Pagdating sa mga kabihasnan, kung ano nga ba ang naiambag nila sa ating lipunan. Una na dito ang mga ziggurat. Ang ibig sabihin naman nito ay matataas at bai-baitang na mga templo, itinuturing na tahanan ng kanilang mga Diyos. Dito kadalasang idinadaos ang mga seremonya, sakripisyo at mga panalangin. So lagi nating tatandaan na ito ay isang templo ng panahon ng Sumerian. Kasi noon po ay, sa ngayon, hindi na siya ganun kasikat kumbaga kasi marami ng iba't ibang templo na pinagdarausan ng iba't ibang ritual sa iba't ibang mga kabihasnan. Okay? Pero noon sa lipunang Sumerian, mga ziggurat ang uso kumbaga na mga templo. Okay? So may tinatawag din tayo sa antas ng lipunan na mga mangangalakal at artesano. So ang ibig sabihin naman ng artesano, ito naman yung mga nagtitinda. Okay? So mahalagang bahagi ng gitnang uri ng lipunan ng Sumerian, binubuo ng pakikipagkalakalan, paggawa ng mga alahas, mga kagamitan at mga kasangkapan. So pagdating sa pakikipagkalakalan, tandaan natin na hindi lang basta pera kadalasan ang kanilang kinakalakal. Kadalasan ay mga gamit mismo ang kanilang pinagpapalit sa isa't isa. So tinatawag natin itong barter. Okay? So Meron din tayong mas mababa pagdating sa antas ng lipunan ang magsasaka at manggagawa. So ang magsasaka ang bumubuo sa malaking porsyento ng populasyon ng mga Sumerian. Kasi po, ang mga magsasaka at manggagawa, sila yung bumubuo sa isang lipunan kasi kung wala sila, hindi mabubuo ang lipunang Sumerian kasi sila po ang bumubuhay sa buong lipunan pagdating sa negosyo. Okay? So yun po ang madalas nilang ginagawang negosyo, ang mga palay, ang mga pananim, kaya sila po ang mas malaki ang populasyon sa lipunang Sumerian. Ngayon naman, ang pinakamababa sa antas ng lipunan ay ang mga alipin. So pinakamababang antas ng lipunan, maaaring bihag noong digmaan o kaya'y may utang na hindi mabayaran. So pagdating sa alipin, hindi lang lipunang Sumerian ang mayroong alipin. Okay, sa iba't ibang mga lipunan may mga alipin pa rin po. So para sa inyo, nag-e-exist pa rin ba ang mga alipin sa panahon natin ngayon? Tinatawag pa rin ba natin silang alipin? Okay, para sa inyo. Okay, so ang alipin noon, kapag sinabing alipin, bihag ng digmaan o kaya yung mga hindi nakakapagbayad na ng utang. So halimbawa niyan ay kung halimbawa, ang magulang ko ay hindi na nakakapagbayad ng utang sa kanyang amo or nakapagpahiram ng pera ang kanyang amo at hindi niya na kayang bayaran, ako bilang isang anak niya ay pwede niyang ialay sa kanyang amo bilang pamalit ng pambayad. So ganun po ang alipin noon. Okay? So may tinatawag din tayong polytheistic or yung mga naniniwala sa iba't ibang Diyos. Marami silang Diyos na pinaniniwalaan. So una na dyan ay si Anu. Ang pinaniniwalaan nila na siya ang Diyos ng langit. Si Enlil naman ay Diyos ng hangin at bagyo. At si Inanna naman ay Diyosa ng pag-ibig at digmaan. So yun po ang iba't ibang lipunang Sumerian at mga naiambag nila sa ating lipunan. Okay, so dagdagan natin ang iba't iba pang mga naiambag ng Sumerian sa ating lipunan at kadalasan or ginagamit pa rin natin hanggang sa ngayon. Okay? Kanina nabanggit ko na ang patungkol sa ziggurat. Ngayon ay tourist spot na lang siya sa ibang bansa, ang ziggurat. Okay? So hindi na siya pinagdarausan ng mga ritual kasi ibang-iba na po ang templo noon kaysa sa ngayon. So ulit, na ang ziggurat ay estrukturang nagsisilbing tahanan at templo ng Diyos o patron ng isang lungsod. Sentro ng pamayanan, umaabot sa 7 palapag at may templo sa pinakatuktok ng gusali. So pagdating sa lipunan po, ang ziggurat po ang kadalasan nating makikita sa buong lipunan or sa buong kabihasnan kasi ito po ang itinuturing nilang pinakamataas na kumbaga building sa kanilang lipunan ang ziggurat. Kasi po hindi ito pwedeng pantayan ng iba pang mga kabayanan kasi po ang ziggurat ang itinuturing na bahay ng Diyos. So dito daw po namamahinga ang mga Diyos, dito nag-i-stay, kumbaga, namamalagi ang mga Diyos. Kaya hindi pwedeng higitan ng kung sino man. Okay? So meron pang isang, may iba pang naiambag ang lipunang Sumerian sa atin na hanggang sa ngayon ay ginagamit pa rin natin. Kung wala ito ay panigurado hindi aandar ang ating mga pangtransportasyon. Ito ay ang gulong. Okay? So ang gulong ang naging mahalaga sa mga Sumerian dahil na ito ay naging malaking tulong sa pangangalakal. Tinatawag itong Sumerian wheel. Okay? At naging potter's wheel sa paggawa ng mga banga. So nakatulong po sa mga Sumerian ang gulong hindi lang sa pagdadala ng mga gamit or ng mga paninda nila, bagkus nakatulong din ito sa potter's wheel. Yung potter's wheel po ay yung paggawa ng mga banga, yung umiikot po, tapos doon po nila sinishape ang mga, yung clay na tinatawag natin or luwad sa Tagalog, yung pinakaputik para makagawa tayo ng isang banga. So nakatulong po yung gulong para mas mapabilis ang kanilang pagtatrabaho. Okay? So sunod naman, ito ay uri ng pagsulat nila. Tinatawag itong cuneiform. Okay? Ang ibig sabihin naman nito ay nangangahulugang hugis sinsel. Kauna-unang sistematikong paraan ng pagsulat sa buong daigdig na naglinang ng mga Sumeria. So sabi ko nga sa inyo nung nakaraan na yung unang discoveries ng ating mga scientists ay hindi pa nila up until now nadidiscover kung ano ang ibig sabihin nun. Okay? So cuneiform po ang unang uri ng pagsulat na na-discover. Okay, hanggang sa nagkaroon tayo ng alphabets. Okay, sa pagsulat ng cuneiform, hindi lang yan basta nilalagay dyan, hindi lang basta dinodrawing. Ginagamitan ito ng tinatawag nating patpat. Okay? Or kumbaga sa mga may gamit ngayon ng iPad, 'di ba? Stylus. Okay? So gumagamit po sila ng iba't ibang shape para ang gagawin na lang nila ay i-stamp na lang nila doon sa clay. Kasi po dito sa cuneiform, yung sa tablet na tinatawag nila, ang tableta po na gamit nila ay clay. Okay? Hindi po sa bato mismo. Ang ginagawa po dyan ay bago ito tumigas, naglalagay na po sila sa clay para mas madali po nilang mailagay kung ano man po yung message na gusto nilang ilagay sa kanilang tablet, okay? Or sa tableta nila, or sa bato.
So, ginagamitan po yan ng patpat or ng stylus. So, gumagamit ang mga eskriba or scribe ng isang maliit na patpat na tinatawag na stylus bilang panulat at tabletang luwad, clay tablet bilang sulatan. So, ang mga eskriba naman po, sila yung mga naglalagay doon sa clay tablet. At ang gamit ng mga eskriba ay tinatawag nating stylus. Okay, naalala nyo ba yung kwento ni Moses? 'Di ba, gumamit din siya ng tablet. Pero hindi clay kasi sa nilagay ni Lord yung sulat or yung Ten Commandments, doon na mismo sa bato. Pero sa cuneiform, ang mga Sumerian ay gumamit ng clay tablet para mas mapadali nilang matatakan ang bato. Okay, bago ito patigasin. Okay? So may tinatawag din tayong Epic of Gilgamesh. Ito yung pinaka kauna-unahang akdang pampanitikan sa buong daigdig. Kumbaga, ito yung pinaka-epic na kwento. Pag sinabi kasi nating epic, 'di ba, mahabang kwento patungkol sa pagiging kumbaga superhero, okay? So sa Epic of Gilgamesh, ito yung pinakaunang kwento at na-discover ito ng ating mga scientist na sa ilalim ng isang lupa, nakita nila sa isang banga na magkakasama ang mga luwad na ito or mga clay. Okay? Hindi pa nila nabubuo ito yung according sa pagkakasunod-sunod. O, kasi may mga ibang part doon sa clay or sa bato na nawawala na. So, some of the clay ay hindi nila totally ma-identify kasi nga, eto po, kung makikita nyo sa ating picture, yan po mismo yung actual na story ng Epic of Gilgamesh. Okay? So kung mapapanood nyo sa YouTube, nag-try ako last time na manood, maikli lang siya. Maikli lang yung kwento, pero kung sa libro nyo siya babasahin, mas mahaba. Okay? So some of the stories, yung part nun ay nadagdagan na, na-edit na kasi hindi nakita yung mismong copy ng Epic of Gilgamesh. So patungkol ito sa isang monster at sa isang hari na nagkasundo para makipagtalo sa iba pang kabihasnan or sa iba pang lipunan. Okay? Kung may time kayo, kung may extra time kayo para panoorin ito sa YouTube, pwede nyong panoorin. Okay? So, nakaambag ang Epic of Gilgamesh sa atin pagdating sa ating literature, lalo na sa English, okay? At sa Filipino, nakatulong ito para makabuo pa ng iba pang akda or iba pang mga istorya patungkol sa iba't ibang history. Okay? So, kwento ni Haring Gilgamesh ng lungsod-estado ng Uruk sa Sumerian. Okay? Isa sa mga kabanata nito ang The Great Flood na hinalintulad sa Biblia.
Okay, so some of the stories ng patungkol sa Epic of Gilgamesh ay inihalintulad nila sa Biblia. Okay, sunod, ito ang pinakasikat na tinatawag nating Code of Hammurabi. So last time, di ba, tinanong ko kayo kung ano nga ba ang pinakasikat na sinabi ni Hammurabi sa kanyang, kumbaga yung tinatawag nating tagline. Okay? So ano nga ba yung tagline ni Hammurabi? An eye for an eye, a tooth for a tooth. Kumbaga, mata sa mata, ngipin sa ngipin. Yun yung sinabi ni Hammurabi na walang ibang makakalusot sa kanyang batas kasi kaya niyang bantayan mata sa mata. Okay? At kaya niyang tapatan kung ano man ang iyong kasalanan ay yun din ang babalik sa'yo, yun din ang gagawin sa'yo. Okay? So, mga batas ni Hammurabi, kapag sinabi nating Code of Hammurabi, ay mga batas ni Hammurabi. So, naglalaman ito ng 282 na batas na pumapaksa sa halos lahat na aspeto ng pang-araw-araw na buhay sa Mesopotamia. Okay? Meron din dito na nakapaloob na proteksyon sa mga mamimili, may mga batas ukol sa kasal at pamilya. Nakapaloob dito ang tanyag na kaisipang an eye for an eye, a tooth for a tooth. Kumbaga, mata sa mata, ngipin sa ngipin. So, yun nga last time, sinabi ko sa inyo na lahat ng kanyang batas ay sakop. Sakop niya ang kanyang lipunan, 'di ba? Katulad ng sinabi dito patungkol sa mga mamimili, 'di ba? Ano nga bang na-encounter natin sa mga palengke, 'di ba? Una na diyan ang mga magnanakaw. Anong sabi sa Code of Hammurabi? Na kapag ikaw ay nagnakaw, maaaring maputulan ka ng kamay. Okay? Kung hindi ka man maputulan ng kamay, maaari kang ipapatay ni Hammurabi dahil sa pagnanakaw na iyong ginawa. Pagdating naman sa kasal, sa pamilya, 'di ba? Ang mga kababaihan ay hindi mo pwedeng i-disrespect. So yun ang sabi ni Hammurabi sa kanyang batas. Okay? And then, may tinatawag din tayong water clock. Ang water clock naman ay kalendaryong nakabatay sa siklo ng buwan. Kung mapapansin ninyo, meron dyan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. So, ang purpose nitong water clock na to, mga anak, sobrang laki nitong water clock na to. Kasing laki siya ng isang building na sabihin natin merong 10 floors. Okay? So, kapag ang tubig po ay nawawala or nauubos, halimbawa sa linya ng sa may number 1, okay? Ang tubig ay bumaba na at nasa number 2 na, ibig sabihin ang oras ay 2 o'clock na. Okay? So, maaaring umaga, maaaring gabi. So, dito rin po nag-come up ang discovery nila sa hour clock. Okay? Yung tinatawag, yung parang Yung iniikot na sand clock, kumbaga ganun, na kapag inikot mo, bababa ang sand, tas pag inikot mo, na equivalent into 60 minutes, or tama ba? 60 minutes to 1 hour. Okay? So, yun po ang ibig sabihin ng water clock. And lastly, may tinatawag tayong sexagesimal system. Matandang sistema ng matematika ng Sumerian kung saan ang pagbibilang ay nakabatay sa 60. So, dito ko muna tatapusin ang ating lecture or discussion for today. Tuturuan ko kayo sa mga susunod na araw kung paano nga ba ginagamit ng kabihasnang Sumerian ang sexagesimal system. Okay? So, medyo tricky kasi siya kapag dito ko itinuro, mas better na kapag nag-onsite classes tayo ay mas maiintindihan nyo kung paano nga ba magbilang noon ang mga Sumerian. Okay? Maraming salamat sa panonood.